Ay, yung panganay ko nawala. <laughs> Oh, shoutout kay Kuya Kobe. Day 12 tayo ngayon mga kamilrak. Day 12. Ayan ang finished product nila. Nagawa na yung pinto. Oh, ito nagawa na. Kaya ito pa natanggal yung helmet. <laughs> Para karating ko lang kasi. Galing sa trabaho. Ayan. Ito ano, okay naman. Ayan, Kobe, sarang mo nga kuya. So, sarangan natin. Ayun. Double lock. Nagawan ba ng paraan dito? Ah, okay. Sumasabit naman. Nabuhay si Kuya Kubo ah. Maganda din pala yung pintuan na napili. Kulang. Ito kasi ang uso ngayon mga kamilrak, no, na pintuan ng CR. Aluminum ba to? Tapos dito sa taas, salamin na may design. Maganda yung pintuan niya. Ito, CR. Tapos pinabutasan ko doon para exhaust fan. Yan, pag nagpupupo ay lalabas na agad yung init. Ayun. Ay, kararating ko lang mga kamilrak dito sa amin, sa may Assumption. Hindi ko na nakuha ng video yung biyahe ko pa uwi dahil naglubat yung GoPro ko. Yan, cellphone ang gamit ko ngayon. Yan. Sa bahay. Ay, yung panganay ko nawala. <laughs> Oh, shoutout kay Kuya Kobe. Kaya kararating ko lang dito sa amin mga kamilrak. Ayan, kararating ko lang sa bahay. Tingnan natin yung bahay. Ayan, naglalagay na sila ng metal stud sa gilid. So ayan ang finished product nila. Nagawa na yung pinto. Ah, ito nagawa na. So okay na. Ayan, shout out kay Alfred. <laughs> Ayan, nakakabit na pala yung pinto. Ayan pala si Kuya Kuboy.
Y'all gonna make me lose my mind. Up in here.
Ah, ito nakabit na yung pintuan.
Oo, tapos na.
Ayan, si Kuya Kubo. Nabuhay si Kuya Kubo ah. <laughs> Ayan, kararating ko lang dito sa bahay. Maganda din pala yung pintuan na napili. So yun, tiles na lang kulang. Ito kasi ang uso ngayon mga kamilrak, no, na pintuan ng CR. Yan. Aluminum dito. Aluminum ba to? Tapos dito sa taas, salamin na may design. Maganda yung pintuan niya. Ito, CR. Tapos pinabutasan ko doon para exhaust fan. Yan, pag nagpupupo ay lalabas na agad yung amoy. Kaya ito pa natanggal yung helmet. <laughs> Para karating ko lang kasi. Galing sa trabaho. Ayan. Oh, yung pintuan, okay naman.
Ayan, Kubi, sara mo nga, kuya. Sara mo nga. So, sara nga natin. Ayun. Double lock. Nagawan ba ng paraan dito? Ah, okay. Sumasabit naman. Ah, okay. Super sugod naman yung gawa ni kuya. Okay naman. Alright. Day 12 tayo ngayon mga kamilrak.